Ikaw ba'y nagkakaproblema sa mga post, videos, or comments mo sa mga nakaraang buwan or nakaraang mga araw o kahit noong mga nakaraang taon dahil natutuklasan ito ni Meta na may mga paglabag o kabawalan o di kaya'y mga limitasyon dahil hindi mo nasunod ang mga batas sa mundo ni Meta? Kung ganon, hindi na problema yan. Tapusin mo ang videong ito. Ito ang pinakamadaling paraan kung paano gagawin yon. Okay, unang-una ay pupunta ka sa iyong account. Okay, pagkatapos mong ma-open ang iyong account, ay puntahan mo itong 3 dots dito sa gilid. So ayan, makikita mo na ang iyong profile settings. Tapos pupunta ka dito sa manage post. Makikita mo ang iyong mga recent na mga post or videos. So pagkatapos ay puntahan mo itong filters. Okay, so ayan, pag napindot mo na yung filters, andyan na yung post filters. So ang dapat mong gawin ay dito ka sa go to. So, ang nandito ay today. Okay, i-change mo halimbawa, ikaw ay naghahanap sa July 25, 2023 dahil doon ang iyong violation. So ang gagawin mo ay pindutin mo itong year sa itaas. So may makikita kang mga years dyan. Pindutin mo itong 2023. Hanapin mo ang July. So ayan, July 2023. So July 25. Then, pindutin mo itong OK. Ayan, makikita na, no? Go to July 25, 2023. So, posted by anyone. Privacy dapat all post. Okay, kung may tag post ka, pwede mo rin itong i-on ang tag post. Then, done. Marami ka nang makikita na mga post mo last July 25, 2023. Okay, ang dapat mong gawin ay pindutin mo lang tong sa ibabaw, ito. Okay, tapos, andyan sa ibaba, may delete. Okay, yung parang basurahan, no? Okay, so, pindutin mo lang yan. Tapos na yung video na may limitasyon ka or may binabawal sa'yo si Meta.